Hi guys! Welcome back to my channel. Another beautiful day today. Ganda ng araw ngayon. Mainit. Malamig-lamig konti, pero mainit. Sa labas. Blue sky. Nire-ready ko na naman yung kapihan nila para bukas. So, sana ganito ang panahon sa Canada. Uminit na, pero medyo malamig pa doon. Pag uwi ko sa Friday na ako. Back to jacket. Dito di masyado. Ayan ang ating ganap sa araw na ito. Pa-easy-easy lang guys. Ang alaga ko natutulog, so Tapos yung husband niya sa labas may binibili. So tayo easy-easy lang muna dahil mamaya magpapaligo ako. Tapos magluto ng dinner. So yun lang ang gagawin ko. So, here you go guys. We'll see you later. So, nandito tayo sa labas. Magpainit muna. Ito nga pala guys, share ko lang ha. Ito ang kagandahan sa isang PSW. Katulad ko, nakakapunta ko dito na walang gastos. Gastos nila lahat. Pamasahe nila lahat. Pagkain sa kanila lahat. Kasi, kung ang mga employer mo eh, <coughs> mga swerte mo pag napunta ka sa mapera, mayayaman. Ang mga yan, mga iba kasi, may mga bahay-bahay sa ibang bansa. Kamukha sila. Silang itong mga boss ko. May bahay sila dito sa Florida, pangalawang bahay. Eh, bahay bakasyonan lang pag malamig sa Canada. Pumupunta sila dito para magpainit kasi warm kasi dito ang climate sa Florida guys. Hindi masyadong malamig. Kaya yung bang tinatawag na snowbird. <laughs> Pag winter sa Canada, mga umaalis yung mga Canadian, pumupunta sa warm na weather. So yun, nandito sila, may bahay sila. Ito ang bahay nila, oh, sobrang laki sa Ginoo. Kalaki, may swimming pool pa. Gusto mo mag-swimming dyan? <laughs> At may golf course dyan sa harapan. Hindi ka maboboring talaga kasi ang ganda ng paligid. So yun ang kagandahan sa ganitong trabaho ay makakapasyal ka sa ibang bansa. Kasama ang iyong alaga. So, gastos nila talaga lahat. As long as may ano ka, Canadian passport. <laughs> Hindi ka hirap. Tingnan mo, tinawagan lang nila ako nung kailangan ko ang tulong mo, sabi nila. Buti na lang linggo, patapos na rin yung trabaho ko sa kabila. <laughs> Kasi may weekend akong trabaho. Eh, sige sabi ko, after work, maglipad ako papunta dyan. <laughs> Nag-book sila agad ng ticket right away. O ayan, nakita mo na ba yung ticket mo sa email mo? Tingnan ko, nandun na nga. Ayun. Ayun, kaya ako nandito na naman guys. So, ito, ang buhay ng isang PSW. Makakapag around the world ka. <laughs> Kasi sasama ka ng mga ano mo, ng mga alaga mo.
Hi guys! Magandang hapon. Hapon dito sa Florida. So today, lalabas kami mamaya dahil mag-dinner na lang daw kami sa labas. Hindi na daw ako magluto. So kaya naka-outfit na ako, naka-ready na ako guys. So siya na lang ang bibihisan ko mamaya. So anyhow, today is my last day. Tomorrow is my flight back to Toronto. So balik na naman tayo sa Toronto bukas. At maganda ang panahon ngayon. Sobrang init. Oh my gosh, look at this. It's gorgeous. Sarap. Ayokong lumangoy dahil malalim yung pool nila. <laughs> Gusto mong mag-swimming, mag-swimming ka dyan. Sabi ko ayoko. Di pa man din ako marunong masyado lumangoy. So, ayan. Ganda ng panahon. Mainit. So, walang masyadong nag-golf today. So, eto, nagre-ready ako ng snacks. Kakain muna ako konti dahil mamaya pagdating namin sa restaurant, maya-maya pa ang dinner. So, medyo nagugutom na si ako. Ayun, papahinga muna yung alaga ko. Nag-iidlip muna dahil mamaya lalabas kami nga. So, yung isa naman ay naglalakad-lakad sa labas. Bored? Are you bored? Ito yung snacks ko. My favorite. Flatbread, pita. Ubos na yung hummus. Ang sarap nito guys, grabe. Bibili ako nito sa Toronto pagdating.
Yan, kainin muna natin.
Yeah. Yeah.
That first item on the menu is nice too.
Thank
What do you look very? That was very fast service.
It is.
You just gave me the order and boom.
you.
<laughs> Good for you.
I hope I don't pick my nose.
Good for you.
There's Dave.
Wow, that was hot.
Still hot?
Good.
The presentation is very nice. Oh my gosh.
Yeah, this is a nice restaurant.
Presentation is very nice, isn't it? I can't get ready, but
It's yummy.
I am.
Thank you. I really been nice good.
So,
I met an old man.
But I think that Megan just said, "This is not for me." And he had
I said, tell me your story.
charges, and I think he did the right thing.
well, yeah, I don't think he did the right thing.
He took out an old pen
You don't? I think it's malarkey, all that.
Well, yeah, it is, but it.
and wrote something for me. Then he kept walking on down the road, and I watched him disappear like smoke. And I thought I'd just seen a ghost.
And I don't know whether I told you,
Then I looked down at what he wrote.
when the coronation of Queen Elizabeth was in 1952.
It said, son, when you grow
Ano? Being a
Yeah, when the coronation, and nobody in our family had a TV, so my dad went out and bought
up, you'll be fine. I know you've got questions on your mind.
Exactly. Out of the way for a bit.
Life is gonna happen one way or the other, whether you like it or not.
Slide out, slide.
Stop looking for the answers, and you'll find what you've got.
When you're on a road like this, you can drive a night, he sees something and puts it in a brand new car.
Yeah.
This is such a lovely piece of
I met a young man.